Kawawa naman yung mga taga bayan ng Laurel. Although prioritize na nila yung kalsada rito. Yung walling. Yung walling, malaking ambag yan. Seawall tawag niyan eh, or something. Basta na naglalagay ng ganyan, yung walling. Naglalagay ng wall para hindi gumuho yung ano, kung may lindol or yun nga, yung malakas na ulan, hindi siya bibigay ano. So isa pa ulit checkpoint dito guys, ano. Sa Laurel naman mismo. So magdahan-dahan lang tayo.
Sir, magandang tanghali po. Kabalikat po klaro po. Makikisuyo mo po ng lisensya.
Opo.
Senior Priya. Okay na po, sir. Thank you po.
Okay. Thank you. Let's go. Ah, kaya dito nag-checkpoint. Baka hindi pa yari yung sa ano, kalsada ng bayan ng Laurel. Baka tambak pa ng mga basura, ano. Kaya dito sila pumwesto. Parang hindi naman masyado dito na apektuhan ng landslide na may paunti-unti. So yung bayan talaga ng Laurel, yung sa Black Wall. Yung pagbaba mo ng Black Wall, doon talaga yung naapektuhan, ano. Ang Black Wall ay yung Barangay Niyog or Sitio Niyog ba yun? Barangay Niyog yata yung I Love Niyog. Doon mismo sa crossing Alfonso. Yun yung Black Wall. Yung may mga nagtitinda ng karne doon sa crossing Alfonso. Yung kabilang side nun, yung from Alfonso katapat nun, yun yung Black Wall or Barangay Niyog. Doon yan bababa mismo sa Barangay Laurel. Bara, ay, sa, bara, sa Laurel pala, hindi Barangay Laurel. Sa Laurel yung As Is, Barangay As Is.
No, yung ka-, yung simbahang bato, doon, doon, doon yun bababa yung ano na yun. Barangay as is sa simbahang bato ng Laurel, no. So laging may sakuna rito sa lugar na to dahil yun nga, una-una malapit ka sa bulkan. Nung sumabog yung bulkan, ashfall ang issue dito, no? Tambak sila ng ashfall. Pag sin-, buti hindi masyadong sumabay yung ulan. May ulan pero hindi sobrang lakas ng ulan ng after nung nag-ashfall, ano. Yung sa Agoncillo yan lang yata yung ibang part doon, yung lagpas tuhod yung ashfall. Dahil pagkataas ng ulan, yun nga medyo nagkaroon ng pagbara or pagbaha, ano. So yun yung ano nun, yung barangay as is na yun. Kasi dito na side, oh, kung Laurel na to, wala naman eh. Oh, wala pang nakikitang pinsala, no? So sa bayan talaga mismo ng Laurel yung merong pinsala. Ayan, pag may letter L, Laurel yan. Yan yung ano nila rito. Ma-L kasi sila. <laughs> May joke. Ma-L kasi maraming L. Hindi ma-L L. <laughs> Ma-L kasi taga Laurel sila. Kaya maraming letter L. Letter L stands for Laurel, hindi ma-L. Bayan muna. Ayan, meron ng ano rito. Meron ng tsokolate. Or kita mo na yung ano, putik-putik sa gilid ng kalsada na konti. So after three months na nanalasa si Tropical Depression Kristine ba yun? No? Basta si Bagyong Kristine. After three months, ito na yung itsura ng Laurel, Batangas. Ano. Medyo malayo-layo na yung ano, bawas-bawas na ng landslide. Kumbaga, nakabangon-bangon na dito sa part na to.
Malinis na eh. Ay, pero meron pa rin mga driftwood. Yan, yan. Yan yung mga, ano, nagpapatunay na na landslide sila yung mga nat- natitirang driftwood. Oh, nandito bayan na ako. Ito na yan eh. Paakyat na ng ano, Black wall yan dyan sa seven eleven eh. Medyo naka-recover na yung area na to dito. Ayan oh, sa black wall dyan. Puntang black wall eh. Simbahang bato. Ayan oh, okay na yan. Bayan na. Ayan yung kulay brown. Ayan. So yung, ito yun, yung galing kang black wall. Traffic advisory detour temporary close. So yun yun. Ano, ano. Ito talaga, ayan oh. Medyo naka-recover na, tinatayo na ulit eh. Temporary close to. Proceed with caution. Oh. So, mag-iingat ka kung dadaan ka rito. Ayan. Lang tayo dito sa motor na to. Ah, ang bilis. Ginawa na nila no river crossing dito. Oh, mga engineer ng San Miguel Corp. Ayan, oh. So, ginawa na nila agad ng konting tagusan dito sa side na to na instead na mag-divert ka dun sa kabilang side, pwede ka pa rin dumiretso dito. So, yan yung putol na tulay. Oh. Diyan. Oh, may kalsada din dito. Oh. Ayan, oh. No, ang galing. Ayan, oh, biyak dito. Ayun yung uh, landslide, oh. Tanaw pala dyan, eh.
Ayan o, ayan o. Ayan natin ha. Sundan natin yung tricycle. May pumasok na tricycle eh, kung ano makikita natin dyan. Pero grabe oh. Kitang-kita mo yung pagka poknat ng mga ano, lupa or kagubatan dito. Ayan oh. Baka tayo na ng landslide dito sa gilid ng ilog. Ah, so ganun lang ang pinatong nila muna, yung bornal. Nilagyan lang muna nila ng imbornal dito. So yan, yung ilog ngayon. Mahina ang agos ng ilog kasi. Ayan oh. So yun yung view guys oh. Yan yung view oh. Dito Sky Ranch. Kasi ayan oh. Tapos, asa na ba yung ano? Hindi na tanaw dito yung apat na ano. Sa unahan lang ng Sky Ranch yun, yung apat na building ng S M D C. Hindi natatakpan siya dito. Pero ang daming kalbo guys oh. Nung Kristine na yun oh. Lakas kasi ng ulan nun. Malakas ang ulan. Tapos walang tigil na pag-ulan. No? Malakas na non-stop na pag-uulan yun. Kaya yun yung nangyari dito. Ayan, nag-ano na siya oh. Nagtapon na ng malas. Pag Chinese New Year daw kasi, yung luma mong brief, itapon mo. Tapos magbili ka ng kulay pula na brief. Ang paswerte daw yung kulay pula. So yan. Yan na yung itsura dito. So try natin mag-drone, no? Habang wala masyadong poste. Pero dun tayo sa flat surface. Para hindi masira yung drone natin. Ayan, oh. Ayan. Ayan, parang lahar eh.
Basil ba yan? Or tobacco? Tobacco siguro. Ayan. Ayan, mga ano. Ah, hindi siya basil or tobacco. Ano siya? Dahon, talbos ng ano, yung slimy. Ito yung ilog na nilabasan ng ano guys. Landslide na. Kaya na talagang giba yung bridge nila dyan. Ito yun. So, try natin mag-drone dito. Ayan, let's go!